Welcome to News five Everywhere.
Nakabandera na naman sa buong bansa ang mga kulay na asul, pula at puti, kasabay din ang pagsikat ng dilaw na araw at tatlong bituin. Dahil yan sa Flag Days na nagsimula noong May twenty-eight at tatakbo hanggang June twelve, ang araw ng kalayaan. Hinihimok nito ang lahat ng sangay ng gobyerno at mga pribadong kumpanya na i-display ang watawat ng Pilipinas. Pero alam nga ba ni Juan ang tamang paggamit ng watawat? Naaalala pa kaya ni Pedro ang kahulugan ng bawat elemento sa disenyo nito? Inikot ng reaksyon ang Kamaynilaan at inalam kung kumupas na ba ang kaalaman at pagpapahalaga natin sa sagisag ng bansa.
Sino ang nakakaalam ng meaning ng tatlong bituin?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Ano ibig sabihin ng tatlong bituin sa Philippine flag?
Luzon, Visayas, Mindanao.
Hula lang, kahit anong hula. Parang ano na to?
Katapatan, kalinisan, tsaka kalikasan.
Ay, how about yung walong rays ng araw, man?
Parang nakalimutan ko yung walong rays.
Manong yung araw, yung walong sinag niyan, ano ibig sabihin? Alam mo ba?
<laughs> Napiyata ako dyan, ha?
It refers to the eight provinces that fought against the Spaniards.
How about yung eight na rays ng sun?
Eight provinces na unang nag-aklas sa Espanyol, sa mga Espanyol.
Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Pampanga, Bataan!
How about yung white na triangle?
Oops, parang hindi ko alam.
Manong yung kulay puti na lang. Ano ibig sabihin ng kulay puti?
Itong puti na to? Oh. Para sa... Parang hindi ko rin ano eh. Kabisado ang ano ng watawat yan.
Ang pagkakaroon ng sariling bandila ay ideya ni General Emilio Aguinaldo para sumimbolo sa hangarin ng mga Pilipino noon na maging malaya ang bansa mula sa mga Kastila. Ang bawat elemento sa disenyo nito ay may kahulugan. Ang bughaw na kulay, sumisimbolo ng ating mga hangarin na kapayapaan, katotohanan at katarungan. Kumakatawa naman sa mga katangian natin na makabayan at matapang ang kulay na pula. Ang puting tatsulok para naman sa kapatiran at pagkakapantay-pantay. Habang ang tatlong bituin ay para sa tatlong pulo ng Pilipinas, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Ang araw na mayroong walong sinag naman ay sumisimbolo sa unang walong probinsyang nag-aklas laban sa mga Kastila.
Una namang nasilayan ng mga Pilipino ang bagong bandila sa Kawit, Cavite, kasabay ng pagdedeklara ng ating kalayaan. Pero hindi doon unang beses na iwinagayway ni Aguinaldo ang watawat.
Sa laban sa Alapan ng May twenty-eight, eighteen ninety-eight, ito yung unang iwinagayway yung ating watawat. Ang naka-schedule na laban ay dapat uh, May thirty-one, pero yung mga Kastila, nalaman na dumarating na yung mga Pilipino na galing ibang bansa yung mga sandata, hinarang nila ito at napalaban yung mga Pilipino, nanalo ito sa Alapan. Ito nga yung tinatawag na natin ngayon na Flag Days.
Ngayon, patuloy na ibinabandera ng mga Pinoy ang bandila sa iba't ibang estilo at porma.
Dala na rin ito ng mga sunod-sunod ng pagwawagi ng Pilipinas sa iba't ibang kompetisyon. So nanalo si Pacquiao, nanalo ang Azkals, nanalo si Donaire, at marami pang mga singing contest. So winawagayway ang Philippine flag. So kumbaga naging uso siya. So anong ibig sabihin niyan? So siguro tumataas yung antas ng pagiging patriotic natin. At of course, sa pop culture, nagkaroon ng mga makabayang awitin, no? Bagamat ito'y pop or popular ang beat or upbeat, lalo na si uh, Francis M na nagsimulang gumamit ng shirt gamit ang Philippine flag, nagpatato pa ng Philippine flag. So, ibig sabihin, hawa-hawa, gaya-gaya.
Pero uso man, hinay-hinay lang daw dahil may batas na nagsisilbi ring gabay sa tamang paggamit ng ating watawat, ang Republic Act eighty-four ninety-one o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines.
Ito naman yung batas kung paano gamitin itong national symbol na ito na bawal labhan, bawal punitin, bawal idikit sa ganito. Dapat ito nakawagayway twenty-four hours, iniilawan. So yung una nga dyan, so bawal i-mutilate, no? So bawal gawing tablecloth. So bawal labhan. So dapat ito, kung sira na, dapat ito ay susunugin, no? So bawal i-display sa mga disco, sa mga casino, sa mga sabungan, kung saan may relasyon sa sugal. And then bawal sa gawing damit, gawing uniforme, no, itato, no, kung makikita yung kabuuan, no. Pero yung kinatawan lang nito o representasyon lang nito, okay lang, pwede, no, basta hindi yung buong uh, flag, no.
Ito ang batayan ng National Historical Commission bilang tagabantay ng sagisag ng ating bayan sa tuwing ginagamit ang mga elemento ng watawat sa ibang paraan.
Ah, pinapayagan namin yung mga flag-inspired na t-shirt, nakasuot ang Pilipino. Ibig sabihin, nandoon yung tatlong kulay, red, white, blue, three star and sun. Pinapayagan natin yon.
Ang kahulugan sa bawat detalye ng watawat ay mahalagang malaman natin dahil hindi lang ito paalala ng isang kaganapan sa kasaysayan, kundi ang ultimong sagisag ng ating demokrasya.
Ang ating Pambansang watawat, ito ay hindi ordinaryong uh, tela na basta na lang nabuo. Ito ay nabuo dahil sa pagmamahal sa bayan ng ating mga bayani. Laging meron tayong, pag hinawakan natin to o nakikita natin to, dapat nating pakita yung ating pagmamahal sa ating bayan.
Ako po si Renz Ongkiko, nag-uulat para sa Reaksyon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.